Magkano sa butcheron niyo, te?
one fifty, ma'am.
Dito pa lang marami sa Paoay.
Ito.
Okay.
Eh, uy, ito yung ano ah. Binibenta sa Pacific Bakery. Ito yun.
Pag four bundle.
Ito yun.
Masarap
Trito daw isang bundle.
Ha?
Ha? Trito.
Magtitinda ka talaga, Ate Mala?
Trito?
Pakyawin mo na, Ate Malo.
Ano, may, may bibili tayo?
Chicharon, oh.
Chicharon.
Okay. Ang dami dito mga boss pag uh, napasyal kayo rito sa Paoay, Ilocos Norte. Dito yung paggawa ng ano, chicharon.
Asan ang, asan ba? Dito, tatlo isang daan. Ate, magkano po dito may isang palo?
one hundred, ma'am.
Cheese flavor. Ah, yan na yun. Oo, cheese. Asan ba yan?
Malakas na yung alon mga boss, oh. Ayan, lalaki na ng alon. May bagyo kasi darating mga idol, kaya ano, dito sa Ilocos Norte mga boss, ayan oh, nag-uumpisa na oh. Ay grabe, ang lalaki ng alon ha.
Nga mga idol, panibagong araw na naman po. Nandito tayo sa ano, sa Ilocos Norte, dito sa tabing dagat kasi yung pinsan namin ikakasal si Aljon. Kaya, kaya kami nandito ulit dito sa ito, na-vlog ko naman to dati dito kasi pag pumupunta kami rito sa Ilocos Norte, dito kami tumutuloy sa ano, ito, totong lugar na to. Kaya ayun, medyo maalo na naman. Kaya shout out sa inyo dyan mga boss. Ngayon na lang ulit tayo makakapag-vlog ulit kasi medyo busy tayo lagi. Kaya tara mga idol, samahan nyo kami dun sa kas- kasalan. Inalaglag pa na nyug mga boss oh. Nung galing. Ayun oh. Ang lalaki ng nyug dito sa ano, Ilocos Norte mga boss. Yun na nga mga boss, para dun sa mga mag-overnight mamaya. Ayan, may pa-bonfire dito mga boss oh. Sisindihan lang nila, nila yan mamayang gabi. Tapos para maliwanag sila. Dito tayo sa Vigan Public Market. Bibili ng bagnet mga idol. Eh, galing na kami sa ano, kasalan. Hindi na tayo nakapag-video doon kasi nalubat yung cellphone natin mga idol.
Wala akong babae.
Magkano to ate? one fifty. Chicharon mga boss, one fifty lang. Tapos dito sa ano, five hundred ang isang kilo.
Alin na iba kulay?
Yan o, iba kulay.
Hindi yon. Na-expose na kasi. Parang nag, nag ano, flavor.
Ayun na nga mga idol, nakabili na uli kami ng ano, bagnet. Ayun, pabiyahe na uli tayo ng ano, Maynila mga boss. Dito tayo sa Vigan Public Market.
Boss J Tamayo. Subscribe.